Sasabihin niyo sa akin, bumalik ako sa pamamalimos ko. Bakit, alam niyo ba yung pinagdadaanan ko? Ha? Alam niyo yung pinagdadaanan ko? Sinasabi ko sa inyo, lait-laitin niyo ako ng pagiging Badjao, proud ako. Eh, yung umalis kasi life ko to, wag kayo masyadong judgmental.
Ipinagtanggol ng dating Pinoy Big Brother housemate na si Rita Gaviola, makilala din bilang BadjaoGirl, ang sarili matapos magsalita laban sa mga bashers. Nagpahayag ng pasasalamat si Rita sa ipinakitang pag-aalala tungkol sa kanilang live selling, ngunit nagpahayag ng pag-aatubili na magsalita pa tungkol sa issue. Ipinagmamalaki niyang kinilala ang kanyang sarili bilang isang Badjao native. Binansagan ni Rita ang pagpuna bilang crab mentality, na nagpapahiwatig na sila ay hindi makatarungang hinuhusgahan dahil sa pagiging isang katutubo. "I appreciate sa lahat ng concern about my live selling. Ayoko na sana magsalita, kaso below the belt, and I'm proud to say, na yes, I'm Badjao native, so what's wrong? Dahil Tagalog kayo, may God, crab mentality, dahil lang sa native ako, sasabihan ako nang bumalik sa panlilimos, and so what, if bumalik ako sa part na yon? Ang mahirap is kayo ang makaranas ng hindi nyo naranasan, baka hindi nyo kayanin," saad sa Facebook post niya. Magugunitang kamakailan lang ay hindi naitago ni Rita ang kanyang emosyon matapos siyang insultuhin ng mga netizen sa isa niyang live selling session. Halatang nasaktan si Rita sa mga komento, pero hindi yun naging hadlang sa kanyang ginagawa. Sinagot niya ang mga komento ng mga bashers.